Maagang nagsimba ang mga deboto sa Redemptorist Church sa Baclaran. Sinamantala po ng mga nagtitinda roon, ng mga vendor, ang dami po ng tao para sa kanilang negosyo. May live report si Bien Manalo. Bien?
Rise and Shine, Diana. Ngayon ay araw ng Miyerkules at Baclaran Day. Kaya silipin na natin ang sitwasyon dito ngayong umaga. Tulad ng inaasahan tuwing araw ng Miyerkules, dagsa pa rin ang mga deboto dito sa Redemptorist Church. Marami sa mga deboto ay maagang nagtungo rito para maiwasan ang siksikan. Isa na riyan si Nanay Demetria na mahigit 6 na dekada ng deboto. Dalangin at pasasalamat ang kanyang handog para kay Birheng Maria.
Sa araw nating pamumuhay at biyayang pinagkakaloob sa akin. Kung ano aking hinihiling, binibigay niya sa akin. Yan po ang katotohanan.
Malaking tulong naman para sa ilang nagtitinda ang pagluluwag na ipinatutupad na safety health protocols.
Hindi katulad po nung may pandemic pa, talagang hirap kami kung paano kami kikita. Isa ngayon, no, medyo lumuwag, kumikita na rin kami kahit na matumal, kahit na paano nakakaraos.
Nadatnan pa ng aming team ang mga lalaking ito na namamahagi ng pagkain sa mga tao sa paligid ng Baclaran Church. Ito'y bilang bahagi raw ng kanilang panata. Bago pumasok sa loob ng simbahan, ay pinapayuhan pa rin ng mga deboto na magsuot ng face mask. Meron pa ring live broadcast ang misa sa mga social media platform ng Baclaran Church para sa mga hindi makakadalo sa misa. Mahigpit din ang ipinatutupad na seguridad sa paligid ng simbahan. Dayan, nagpapatuloy ang misa ngayong umaga dito sa Baclaran Church. Samantala, Dayan, maluwag pa naman ang trapiko dito sa kahabaan ng Roxas Boulevard. Ito yung papunta ng Maynila, no? At maaliwalas pa rin naman ang panahon. At yan muna ang update dito ngayong Miyerkules ng umaga. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat, Bien Manalo.